Yun, yari. Yun, yari. Yari. Yari na mga toy, nakadali na naman tayo. Mas malaki ito.
Ganyan yung mga toy ginawa sa lure natin, no? Ayan, oh.
Ginagawa mo.
Yun, good afternoon sa inyo mga toy. Ayan, welcome ulit sa panibagong fishing adventures natin mga toy. So for today's video mga toy, magdadalag hunting tayo. So doon tayo sa kabila. Doon tayo sa may barangay Buayang Bato. Hintayin lang natin mga toy yung ano, yung bangka. Yan na. Maghihintay pa ng pasahero doon sa kabila mga toy. So mga toy, bali ito yung gagamitin natin mamaya mga toy. Paddle tail lang siya mga toy. Ayan. Wait, jogging si ate. Ito kasi mga toy, parang ano to, semi-part po ito yung, ito yung gilid ng ilog na. So, sana mga toy makadali tayo ng dalag. At kasi nagre-request si ano, si Kachoy Bon. At i ano daw, igagataan namin. Shoutout na tayo mga toy habang naghihintay ng ano, ng bangka. Yun, shoutout nga pala kay Rinan Fishing Adventures. Yun, shoutout Kachoy. Uh, mga tropa natin yan sa bandang Bisaya. Mahilig sang ano, mga mamana. Sa ano, spear fishing nga pala yung ano niya, mga content. Shoutout Kachoy Nel. Ray Anglers, yun, shoutout Kachoy. Rick Jintang, yun, shoutout Kachoy. George Fishing T V, yun, shoutout Kachoy. Yan, yan, yan na mga toy. Tara. Yung ibang shoutout po ay sana na lang habang nagkakas tayo maganda. Yan, tara mga toy. So ano makadali tayo mga toy. So ano to mga toy, mga alas kwatro, ano, basta mga alas kwatro y media na. Sana pala rin tayo. Tara mga toy. Nandiyan na yung bangka. Tara. Tayo mga toy, yun. Yung kabaan na yun mga toy. Yan, hanggang dun. Yung paborito ni Sir Prince Pabarlan. Ayan, mga ano na lang yan, siguro mga apat na daan na lang yan siguro mga toy. Itong ferry boat kasi ano rin, maggagabi na rin kasi. Tara, samahan nyo ako mga toy para sana maswertihin tayo. So yun, yung pamasahe dito dati mga toy, ano eh, dating limang piso. So after nag-pandemic, naging sampo. Kasi yan, dyan lang sa mga toy, oh. Tatawid lang ng isang barangay. Yan, barangay Buayang Bato. Bali na sakop dyan mga toy, ano, Mandaluyong. Yan, doon tayo mga toy, papunta ron sa may umaagos na yun hanggang dito. Yan, tatry natin dito hanggang doon sa may banda ron mga toy. Oh. May cover court, pagka wala, doon tayo. Pag wala, doon tayo sa kabila. Yan. Yan, sana pala rin tayo mga toy. So dito muna tayo mga toy, mag-uumpisa. Dito matagal-tagal din tayo hindi nakapag-casting dito mga toy. Dito tayo.
At siyempre, shoutout nga pala sa mga anglers. So sa susunod na ano mga toy, araw siguro dito tayo magbibitin with tayo rito. At mayroon tayong nabalitaan dito mga toy. At maganda na raw yung gibitan dito. Sabi nung barangay tanod sa nakaraan. Nangkas, sana maaari. Sana dali ka agad. Lord, sana po makakuha kami. Uy, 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 uy. Uy, thank you mga toy ah. Ay, na. Sayang yun mga toy. Dapat nadali natin sa unang strike. Sayang, unang strike, dinadali. Siyempre mga toy, sigurado dito maraming tilapia dito. Itong area na to. Tayo lipat. Ganun talaga ang buhay, anglers. Sa pagdadalag talaga mga toy, mas maganda sa umaga. So, ano lang to, lalo na't malalim yung ano mga toy. Pero, try pa rin natin. Baka swertein lang. Ginagawa mo? Kinagat, kinagat, kinagat.
Malastig mga to eh. Uh, mga to oh. Grabe. Duda ako dun sa strike na yun mga to eh. Mukhang ano, knife fish. Dito yung strike mga to eh, banda rito eh. Meron, meron. Sayang, sayang, dumadali. Kumagat, kumagat ulit. Sayang mga to eh. Grabe, bumula. Uy, sayang. Sayang mga to. Uy! Dalag yun mga to, dalag. Dalag yun mga to, dalag. Sayang. Hindi prank yun mga to, totoo to. Di ko kayo, di ko kayo mga to niloloko. <laughs> Mga to, nalalakihan siguro sa hook. Malaki kasi itong hook ko. Ganda talaga yung, yung ano, yung jig head na maganda yun. Sinabit kasi yung binigay sa atin niya. Kachoy Ronnie. Ay, doon tayo sa kabila mga to eh. Para doon tayo sortiin.
Yun, yari. Ito, yari. Uy, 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 uy. Uy. Ayos, good size mga toy. Oh. Woo. Sabi ko na nga ba, di tayo masisira mga toy. Nasa malapit na kumagat mga toy. Ayos na yan mga toy. Yan mga ano yan, mga tatlong piraso eh ano, isang kilo. Kaya good size na to. Sabi ko na nga ba. <laughs> Kaso wala na, pinulupot tayo. Ah, aray ko, aray ko. Sapul na sapul mga toy, walang kawala talaga. Mga toy, nakapanghinayang to mga toy. Pwede na to mga toy, kaso ano eh. Ah, sayang eh. Nanghihinayang ako mga toy, lalaki pa to ng husto eh. Yan oh. Medyo ano pa, alanganin pa mga toy. Pero kung ano talaga mga toy, pwede na, kaso nanghihinayang ako eh. <laughs> Pakawalan na lang natin ito mga toy. Medyo alanganin. Pakawalan na lang lang po natin to para lumaki pa. Sana makadali pa tayo ito mga toy, malaki-laki. Try natin dito mga toy, baka makadali tayo. Kahit man lang sana mga kalating kilo mga toy. Okay. Yun, yari. Ay, sus, Ginoo, sayang. Ang laki sana nun. Yun mga toy, sulit yun. Malaki, mabigat eh.
Hindi nakapasok yung ano, nadapitan lang.
Grabe. Mga katoy, oh. Tingnan yung ginawa niya, oh, sa lure ko. Wala na, kunti na lang. Mapuputol na. Sus, nag-iisa pa naman ito mga toy, wala na. Sayang boss, laki sana nun eh.
Laki.
Oo, mabigat eh. Pumalak. Tama na eh.
Eh, napuruhan.
Pinapuruan na. Nandito pala may sa kabila eh. Lord, patikim naman po. Huwag niyo munang putulin yung buntot. Tulungan niyo muna po ako makahuli. Malaki. Nanibago sila mga toy kasi walang nagdadalag dito mga toy.
Grabe, ang laki na. Ayan tayo matis, may banda ron. Nasaktan na yun, nasaktan na. Hindi nakakagat yun. Ah. Ito yung bangka, mga ferry. Yan ang last na biyahe nila mga tayo. six thirty.
Sayang.
Ulitin natin dito mga tayo, mga ano, pagka nag-low tide. So, sobrang lalim naman kasi. Ang mga nakarang buwan mga tayo, dito nakadayong dalag dito. Malaki. Wala nga lang.
Uy, yan na mga katoy, nakadali na naman tayo. Mas malaki ito mga katoy. Yun oh, dalag. Ala, bakit kumagat yung ano? Ay, kakaiba to mga katoy. Oh, kumagat yung tawag ito. Yung kanduli sa lure natin. So yun mga katoy. <laughs> Oh, ito malupit. Oh, di ba? Ganon si katoy mga katoy. Oh, napakagat natin yung kanduli. Kala ko malaking dalag. Yun. For the first time ko mangyari to mga katoy. Nakadali tayo ng kanduling napakalaki. Oh, kumagat sa lure. Wala, ibig sabihin yung kanduli mga toy, kumakain sa mga ano, nagiging invasive na rin to. Ay, sus. So, yun. Sana mga anglers, oh. Sana isama na natin to sa ano, sa kailangan wag natin paikapakawalan sa ano, sa ilog kasi kumakain na rin pala ng similya to. So, yun. Yari ka ngayon, hindi na kita ibabalik. Ikaw, papakain kita kay Bobon. Yan kasi Bon. Iuwi na natin to, idagdag natin to sa ano, sa hito na malaking.
Dala natin ang tipo. Baka makadali sa bata. Yan, dito lang muna natin.
Yan mga toy, oh. Wala na, naghihingalo na tong lure natin. Pero nakadali pa rin. Kakaiba pa dinali niya mga toy. Oh, putol na yung lure natin. Sana madugtong pa to. For the first time natin mangyari to, mga kachoy. Oh, sana makadali pa to. Oh. Wala na sa ulog mga toy. Ala ka. Wala na talaga. Wala na.
Hindi na masama tusok. <laughs> Wala na mga toy, di na kaya. Putol-putol na eh. So yun lang po muna mga toy. Nabitin tayo sa pagkakasting. Sayang. Hindi kasi tayo naka, ano, naka-order pa ng ganito. Sayang. Putol-putol na kasi mga toy. Wala nang pag oh, wala nang pag-aanuan to. Mawasak yung ano natin ng kanduli. Sayang. Wala na talaga. Ay, yun, yun lang po muna mga toy. Maraming salamat sa pagsama po sa panibagong fishing adventures natin. Sa pag-lure casting. So yun, nakadali nga tayo ng dalag. Na maliit nga lang, pinakawalan natin. Grabe, nanghinayang kasi ko mga toy, lalaki pa yun. Tsaka yung kanduli, yung kanduli mga toy, iuwi ko na lang. Yun. Maraming salamat po sa pagsama po sa aking fishing adventures po ulit kahit na di tayo pinalad ng maganda. So yun, maraming salamat po mga toy. See you next vlog, see you next vlog po ulit. Thank you, thank you. Bye-bye. Ginabi na tayo.
Ayan mga toy, yung sitwasyon dito mga toy, mga ano na yan, mga alas siyete na. Quarter to seven siguro. Ayan, J P Rizal yan mga toy sa kabila. So yun doon yung Guadalupe Bridge po. Yun, dito kabila, Buarang, Barangay Buayang Bato. Ang ganda ng park nila dito. May ilaw pa. Wow, shoutout sa kapitan dito sa Barangay Buayang Bato. Pinapaganda nila itong ano, yung gilid ng ilog oh. Ayan, thank you. Bye-bye. Yan, nakaisa lang tayo. Oh. Malaki to, iuwi natin to. Ate, ano na pala to? Nangain na pala ng ano to, ng similya ng isda. Para mabawas-bawasan na sila. Yun, thank you, maraming salamat po. Thank you, bye-bye. Pasensya na po. Bawi ako sa susunod mga toy.